Ito pala isang hinang ingay guys, kaya naririnig ko yung vibration. Sounds familiar, right? What's up mga homies? Zera T V muli para sa isang panibagong vlog. And thank you guys sa panonood sa in-upload ko kahapon na ano, review kay Easyride one fifty F I natin, si Zera Q, na four months review. And salamat po sa mga sumusuporta at nanonood ano. And hopefully in the long run malagyan pa natin siya ng content, magawan pa natin siya ng content, di ba? And ngayon, punta tayo dito sa ating Easyride one fifty F I. Alam ko na guys yung sanhi ng ingay niya. First guys, kala nyo sa cellphone holder, sa plaka, sa keychain. Pero hindi po talaga eh. Hindi po talaga doon nagmumula yung ingay. Pero alam ko yung ingay na kinikreate nun, nangyari na rin sa akin yung dati. Pero ito talaga yung sanhi ng ingay niya. Ito guys. Actually kagahapon ko pa siya na nakita na ito talaga yung problema. Kasi kung nakikita nyo, inalis ko na kasi yung stock bolts nito. Iba, iba na yung nakakabit. Yan. Ayan. Kung makikita nyo to guys, ito yung busina natin, di ba? And here is the bracket. Kung makikita nyo tong bracket na to, putol po yan guys. Kaya, every time na arangkada o gigigil yung makina natin, may ganyang tunog siya na ikinikreate. Kaya talagang annoying. Kaya ang gagawin ko ngayon, tetapan ko na lang to. Kasi guys, teka, ipapakita ko na lang sa inyo para mas makita nyo at maintindihan nyo yung sinasabi ko. Alright guys, ito, tinanggal ko muna yung busina natin doon sa pagkakabit niya ron. Ito yung busina natin guys. Kung makikita nyo, ang bracket na to is sobrang nipis lang. Ayan. Bali tatlong patong na maliliit na bakal lang yan. Sobrang nipis. Kung alam niyo yung kasama sa mga packages ng ano, ng busina, meron silang bracket dito, 'di ba? May mga bracket silang included sa binibili niyo na aftermarket na busina. Parang ganun din to 'yun. Ang, ang ano lang dito, tatlo sila, tatlong pinagpatong lang yan. Kaya medyo matibay. Kaso, naka-rivet na po ito. Ayan o. Kung nakikita nyo, naka-rivet yan. No way na mapapalitan nyo pa to, itong bracket na to. Ayan. Kaya once na naputol po itong isang bakal dito, talagang tutunog at tutunog to sa pagkakakabit dito. Kaya no way na, no way na talaga, <laughs> no chance na papalitan tong bracket na to. It's either magpapalit kayo ng panibagong busina o gagawa nyo ng paraan. Pero tayo, gagawa na natin ng paraan yan. Kaya ngayon, ang pinaplano ko guys, lalagyan ko na lang ng electric tape yung... Papaluputan ko na lang ng electric tape to para ma-hold on, ma-hold tong ano, nagva-vibrate na to. Mga ilang patong siguro.
Kasi para hindi siya mag-vibrate eh. Tsaka nga pala guys, itong butas na to, dito lumulusot yung yung bakal na to. Itong bakal na to. Saan yan? Yan. Itong bakal na yan. Medyo malabo lang. Sorry po. Yan. Yung bakal na maliit na yan. Ito. Dito lulusot yan. For more stable ano, grip, no. Kaya yan. Ano na natin siya ng electric tape. Papuluputan na lang natin.
A few minutes later.
Right guys, ito. So, sobrang dali lang ng ginawa ko. Maski kayo, kayang-kaya nyo yung gawin kahit mangyari sa inyo to. And ito nga. Ito na yung bracket natin. Nilagyan ko siya ng electric tape. Bali, dalawang patong ginawa ko. Dalawa. Tapos binutasan ko na lang to para itong latch na to papasok pa rin dyan. Kaya kakabit ko na ngayon. Alright guys, here it is. Nakabit ko na yung ano natin, busina natin na may electric tape dito sa bracket niya para ma-prevent yung ingay. Test natin. Wala. Wala na. Anong tunog? Tingnan natin pag-aandar. Matitest natin to once na naka, nakakabalik na lahat. Yung fairings natin dito tsaka windshield. Isalpak na natin. Yan, nabalik na natin yung fairings tsaka windshield. Test naman natin yung kung magva-vibrate pa siya. Yan. And here, di ba guys, pag pinapaandar ko siya, pag tinothrottle ko ay nagva-vibrate na siya for, for mga ilang seconds. Pero ngayon, try natin. Ayan, let's go. Ayan, nawawala oh. Pakinggan pa natin. Wala. Dapat yun, magva-vibrate na ng tuluyan yun.
Wala. Mission success. Nawala yung vibrate niya dahil doon. Kaya mas maganda yung simple lang ano. Ito nagawa natin na paraan. Yan. Thankfully, thankfully talaga naayos natin yung issue na yun nang walang kahirap-hirap. Hindi na natin kailangan ng ibang tools dyan. Talagang simpleng, simpleng electric tape lang, yun lang. In, binalot natin dun sa bracket na yun, yung tatlong pirasong maninipis na bracket. Kaya yung isa naputol na, kaya nag-create talaga siya ng maingay na sound dito sa loob ng ating Easyride one fifty F I. Kaya guys, kung nakarelate kayo sa aking issue pagdating dito sa motor na to, eh ano guys, at least alam nyo na, may idea na kayo kung saan nagmumula yung ingay na yun. Kaya definitely, definitely check that out. Wala namang masama kung titingnan nyo, check nyo kung may sira na ba yung bracket ng busina. And, uh, hopefully guys, na-enjoy nyo tong vlog natin sa ating Easyride one fifty F I na si Zera Q. At sa ating remedy na ating ginawa ngayon ano. And please like, share, subscribe na sa ating channel Zera T V for more Easyride one fifty F I contents, no, and other related topics. And this is Zera T V. Ride safe sa lahat. Zera T V out.